Jing!
Jing, ano to?
Jing!
Yan, tapos kuha ka ng tubig mamaya.
Jing!
Saba kalamay, sapin-sapin.
Ah, wala sa taas. Nasaan?
Mabibingka.
Ibudbud mo na kaya, anak. Yan, tapos lagyan mo na lang ng... Yan, takip pa.
Oo nga, hindi magkaparehas lang yun. Si Sumatas Denji, ayun. Ako si Katana man ay parang may sword dito. Ay, parang ay, alam ko si Katana man dito may ano, di ba? Ilahat ko na kayo.
Hmm, lahat mo na kaya.
Ganun, buhos.
Hindi, huwag mong ganyanin. Kamayin mo, be, kasi baunan mo to eh.
Tato lang tato?
Yan. Ay, Raven! Pupunta ka na naman doon. Magbibideo si Isay eh.
Ow!
Raven!
Kim!
Para kung ano yung tumubo. Para kung ano yung tutubo, di ba? Kahit okay lang yan, kahit madami. Pag may tumubo.
Saba kalamay, sapin-sapin.
Tapos tabunan ko na.
Hmm, tabunan mo. Sa ilalim. Nasa ilalim yung ibang ano.
Wala ko, doon ka banda nagsasabi. Naririnig kita eh. Sabi ko, saan ba yun?
Ano, hindi ko matabunan. Ikaw nga magtabunan.
Kakain ka?
Okay.
Kaya pagka ano, daan ka, tawagin mo ko. Paborito ko kasi ito eh. Minsan lang kumakain eh.
Ay, dyan sa may